Nako!
Dali lang.
Pia. Pia. Ay. Pia. Pia.
Happy birthday! Happy birthday! Video to, ate. <laughs> O, post-post ka pa dyan. Ikaw, Keryll, huwag kang makulit, ha? Para kasama ka sa susunod, ha? Tingin ka dito.
Tanga, video yan, Cheryl!
Video to, video.
Nako! Nako! Nako!
Ayusin mo naman yung mukha mo, ate.
Pag sa picture, sabi.
Yan nga! Hindi!
Hindi, pag titignan mo.
Ayan, ito panguling-uli.
Pia! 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 Sige. Gastos. Gastos lang ng gastos. Sige. Gastos. Gastos lang ng gastos. Sige. Gastos. Gastos lang ng gastos. Sige. Gastos. Gastos lang. Mamaya, sali natin lahat yan.
Ay, meron sa simple lang eh.
Oo. Kat! Kat! Happy birthday, ah.
Video, video.
Oo.
Happy birthday to me. Happy birthday.
Uy, sino yun? Sino yung magandang bata na yun? Uy, Salvio? Sino kaya yun? Diba tumataas pa yung mata? Tumitirik-tirik pa yung mata? Titingin pa sa taas yan. Titingin pa sa taas. Oh, oh. Ang taray. Ang taray talaga.
Yan!